Makikita. Eto, punta na tayo dito mga kababayan sa anong kabubuhan na plano ng mga congressman para dyan sa impeachment trial mga kababayan. Ito, pakinggan ninyo.
Po.
Opo. Ito pong inilabas na mga pangalan na medyo umahawig po ano sa pangalan, apelyido ng ilang mga senador. Kung meron pa ba kayong ibang tinitingnan pa na mga pangalan na po pwedeng gamitin pa rin ninyo sa trial?
Actually, yung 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 sa sa hearings po sa good government, uh, na-mention nga po namin ito nung huli. Uh, maganda po tignan din yung anggulo na tignan naman po natin yung mga nakatanggap. Yung mga totoong tao po na nakatanggap.
Mhm.
Kasi baka meron din pong anggulo doon na sige, nakatanggap si John Doe.
Mhm.
Tama ba yung amount na natanggap niya na nandun po sa declaration po? Yun po yung isang tinitignan din na anggulo. Hindi lang po yung mga walang pangalan saka walang pagkatao.
Mhm.
So, we are looking at that angle din po. Um, dun po sa sa committee, siguro po mas more on closing na po yung sa committees eh.
Mhm.
Closing na po ng nineteenth Congress yung
Opo.
Mhm.
gagawin ng committee.
Hmm.
Pero hindi naman po ihinto yan kasi maaari po nilang gamitin yung yung
Okay, stop muna natin dyan. Oh. Patungkol na sa mga hearings-hearings nila mga kababayan sa Quadcom. Well, anyway, ito. Mm. Ah, alisin muna natin yung mukha ni ano mga kababayan. Ha? Ito, pag-usapan natin mga kababayan, mabilisan mga kababayan. Oh, anong kabobohan? Bakit natin nasabing ah, bagong pakulo na kabobohan dyan sa impeachment mga kababayan laban kay V P Sara? Oh, ulitin natin kasi ang plano ng kong, mga kongresista ngayon mga kababayan, lalo ng mga congressman prosecutors, I think si Paolo Ortega mga kababayan, Congressman Paolo Ortega, si Paolo Ortega yung nagsasalita. I think hindi siya kasali doon sa prosecution team. Pero kasali siya doon sa mga hearings at sila yung mga nagsisiwalat doon sa mga allegedly uh, fake names mga kababayan. Nako, hindi siguro nila alam kung anong ibig sabihin ng confidential funds. Well, anyway, so anong gusto nilang gawin? Ang gawin, ang gusto nilang gawin mga kababayan, titignan yung mga totoong taong nakatanggap. May comment kayo dyan kung ano masasabi niyo dito. O bakit? Bakit nasabi ko itong nga ito ay kabobohan mga kababayan? Kasi confidential funds, con intelligence funds, confidential intelligence funds, o sabihin confidential funds. Yung mga tao nakatanggap niyan, it's either nagbigay ng impormasyon, mahalagang impormasyon, na may, ah, ano ba to? Koneksyon doon sa kalaban ng gobyerno or nagbenta ng impormasyon or nabigyan ng reward dahil may ibinigay na impormasyon. Okay? So yan yung mga nakatanggap ng confidential funds. Ngay-, ngayon, ang gusto ng mga kongresista na ito, e titignan itong kung sino itong mga taong to. Kausapin nila at gusto nilang tanungin kung yung nakalagay doon sa report, itama ba yung natanggap nilang amount? Paano, ano tawag ninyo dyan, mga kababayan? Eh, hindi ba yun kabobohan? Oh, ano mo gagawin yan? Kaya nga code names ginagamit kasi para hindi makilala yung tao. Ngayon, gusto ng mga kongresista talagang iladlad yung tunay na tao. At tanungin pa kung magkanong pera ang natanggap nila. Kasi gusto nilang i-match doon sa audit report ng O V P. Anong tawag ninyo dyan? O, comment kayo kung agree or disagree kayo. Ako honestly, ta, nakikita, yan, kabobohan talaga yan mga kababayan. Hindi ko alam kung an, paan, paano or anong gagawin nila dyan para mangyari yan dyan sa impeachment trial. Kasi kung titingnan mo mga kababayan, common sense would tell us, paano mo hahanapin, paano ma- mapipinpoint yung tao na yun? Eh kasi nga, codename confidential. Kasi by the time na makikilala ito ng mga kongresista, mga kababayan, kung sino itong mga taong nakatanggap talaga, wala na. Tapos na. Oh. Kasi kung halimbawa ako nagbigay ng impormasyon, ako nakatanggap ng, ah, amount o ng pera o reward or bayad sa impormasyon na binigay ko. And then tanungin ako ng mga congressman, papupuntahin ako dyan. Uy, di, alam ko na, alam na ng mga kalaban na ako yung nagbigay ng impormasyon. E maswerte na lang kung aabutin pa ako ng twenty-four hours, mga kababayan, at ang pamilya ko. Di ba? So nasaan ang common sense inilagay ng mga kongresista na ito, mga kababayan?
Ang hirap kasi mga kababayan kapag nako, pag natabunan ng pera, eh, instead na matalino naman sana, eh, muk- nagmumukhang tanga tuloy mga kababayan, fortunately ha. Again, sorry, sorry, pero ano, ganyan yung nakikita ko ha. Oo. At ito pa, panghuli, bago natin tapusin mga kababayan ha. Lumalabas dito kasi eh, ito, ito daw yung plano nila. Oh, na titignan daw rin yung mga nakatanggap. So ito plano pa. So ibig sabihin, hindi pa nila ginawa, plano pa lang, gagawin pa lang. Ibig sabihin yan, walang nangyaring proper evaluation bago sila pumirma dyan sa impeachment trial, impeachment kay V P Sara mga kababayan. Ibig sabihin, pirma lang sila ng pirma kahit hindi nila alam kung meron ba talagang probable cause na i-impeach si Vice President Sara Duterte. Well, posibleng lumabas doon sa hearing ng Committee on Good Government na ginawa nila, pero tanong natin, sapat ba iyon? Yun ba ay hearing para doon sa mga articles of impeachment? Hearing lang naman yun patungkol doon sa kung uh, anong ginawa ni V P Sara sa kanyang confidential funds. Oh. At imagine niyo mga kababayan, merong two hundred plus na pumirma. two hundred plus na pumirma na hindi pinag-aralan kung ano yung grounds for impeachment. Hmm. Kasi ito, ito palang gagawin nila eh. Hindi pa nga sila sigurado kung, kung may mayroon bang nakatanggap, kung totoong tao ba itong mga nakatanggap. Hindi pa nga nila verified kasi gusto nilang i-verify yung mga code names kahit alam nilang code names. Nako, mga kababayan, mag-comment kayo dyan. O, di ba? Ganito kasi yung hirap mga kababayan kapag ano, pera-pera ng pag-uusapan, eh, mukhang nakakalimot ka sa iyong common sense, sa iyong mga panindigan. Oh, um, makakalimot ka kung ano yung tama. Well, anyway. Oh, comment kayo dyan mga kababayan. And then, oh, ah, dito na lang po muna tayo. Pero medyo mahaba na yung videos natin. Video natin. Paki-like po and share ng video natin at ng ibang videos din po. And then, paki-subscribe, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? So, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.